Nilinaw ng Ako OFW Party-List na hindi sila pumirma at kailanman ay hindi pipirma sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ginawa nila ang paglilinaw kasunod ng pagkalat ng maling impormasyon na nag-uugnay sa kanila bilang isa sa mga umano'y sumuporta sa nasabing hakbang laban kay Vice President Sara. Narito ang balita ni Jayson Rubrico.
Hindi po kami pumirma sa impeachment ni Vice President Sara Duterte at hinding-hindi naman din kami pipirma in the event.
Ginawa ng Ako OFW Party-List ang pahayag matapos silang makatanggap ng sunod-sunod na mga komento na nag-uugnay sa kanila sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Nagkaroon ng kalituhan matapos silang maiugnay sa OFW Party-List na pinamumunuan ni Congresswoman Marissa Del Mar Magsino na siyang totoong bumoto laban kay VP Sara.
Para po maliwanagan ang ating mga kababayan here in the Philippines and abroad, ang Ako OFW ay hindi po ang party list na isa sa mga pumirma in the impeachment of our beloved Vice President Sara Duterte. Ako OFW is not OFW party list.
Binigyang diin ng Ako OFW na tutol sila sa naging hakbang ng ilang kongresista laban kay VP Sara dahil anila ang pagsalungat sa Vice Presidente ay pagsalungat din sa halos 32 milyong Pilipinong bumoto at nagtiwala sa kanya.
Boto ito ng almost 32 million na mga tao. Hindi po pwede na basta na lamang alisin yung ating Vice President dahil siya pinagkatiwalaan ng taong bayan.
Dagdag pa ng grupo, bilang isang party list na kumakatawan sa iba't ibang sektor, dapat nilang tugunan ang mga panawagan ng kanilang mga nasasakupan. Isa sa mga panawagang ito ay mula sa maraming OFW na naniniwalang hindi dapat ma-impeach si Vice President Duterte.
Let us not forget that our Vice President ay binoto ng nakararami, lalo na ng ating overseas Filipino worker. Party list should be representing the party na nirepresenta ninyo. Lalo na ang party na partido ng mga OFW, mga overseas Filipino workers. So, dapat tumugon tayo sa tawag ng mga kapwa nating OFW.
Hinikayat naman ng Ako OFW ang publiko na maging matalino sa pagboto at piliin ang mga kandidatong tunay na maglilingkod sa bayan at makagagawa ng mga batas na makakatulong sa pag-unlad ng bansa at sa bawat Pilipino. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, SMNI News.